Hi, Kingpins! Thank you so much!
Mapagpalang araw mga Kingpin, sinarkila nga palang dalawa nating food cart ngayong araw, pero bago yan pumunta muna kami dito sa Shimmery. At ang pakay nga natin dito ay bumili ng stainless na planggana dahil yung mga planggana nga natin na mga luma na at nasira na nga yung iba. Madali lang talagang masira dahil plastic na planggana yung ginagamit natin, pero ngayon magli-level up tayo mga mi. Dahil madami nga nagko-comment at nagsasuggest sa inyo mga mi na planggana nga na stainless yung gamitin dahil yun nga ang ginagamit sa foods. Kaya ito susundin namin yung gusto nyo. At alam din namin na sa ikakaganda nga to ng aming negosyo, kaya for the go. May kamahalan din nga pala yung planggana na stainless, pero in the long run ay magagamit din natin kaya okay lang to.
To.
Bali dalawang stainless na planggana nga palang binili natin dito, tapos bumili din tayo nitong pangtakip na stainless. Nang sa gayon nga kapag nagmarinate tayo ng pusit dito para sa ating calamares ay hindi nga madapuan ng langaw. At dahil sira na ang ibang charger ng battery natin na ginagamit sa ilaw, heto at bumili din tayo ng isang extra. At syempre bago natin to bayaran sa counter, ipatesting muna natin dito kung gumagana.
Tra. Naka.
Naka-discount din nga pala tayo dito sa dalawang stainless na planggana dahil yung pinili nga natin ay may mga yup.
Pi.
Ganito talaga kami ni Mister kapag namimili dito, yung may mga konting damage talaga yung pinipili namin para maka-discount. Ang importante naman ay magagamit pa rin natin yung gamit sa kanyang purpose.
Pos.
Bumili na rin nga pala tayo dito ng fifty packs na lumpia wrapper dahil nandito na rin lang naman tayo at para hindi na nga tayo mag-utos mamaya sa ating delivery.
Ri.
Pagka-uwi nga natin dito sa atin, ito nga ang ating mga tindero, busy na rin sa pag-prepare ng kani-kanilang food cart.
Cart.
At eto nga palang mga gamit na kinakarga dito sa ating tricycle ay ito nga yung nakapwesto sa harap ng Liceo.
Yo.
Ganito na yung palaging ganap sa araw-araw nito dahil na-clearing nga yung ating pwesto doon kaya hindi na pwede yung rolling cart.
Cart.
Bali yung pwesto natin doon ay tent na lang at food stall.
Tol.
Mas nakakapagod nga mga mi yung ganito dahil hatid sundo talaga ng tricycle natin to. Dagdag pa nga mga mino yung food stall doon na hindi nga pinapayagan na iwan kaya dagdag pa nga sa trabaho, mabigat pa naman yun. Unlike sa rolling cart na nandun na nga lahat ng gamit tapos magdadrive na lang papunta doon at si set up na lang, magtitinda na lang talaga.
Ka.
Pero ganun talaga may kailangan na lang nating sumunod sa kanilang gusto kaysa naman na mawalan tayo ng kita.
Ta.
I-prepare at ikinahon na din nga pala natin dito ang order sa atin ng kapwa natin vendor na nakapwesto sa labas ng city. Ipapaship nga pala natin to ng maaga nang sa gayon ay ma-receive din agad nila to.
To.
Inagahan din nga pala natin ang pagtuhog ng Betamax isaw at nitong pugo nang sa gayon ay mapadeliver agad natin sa ating mga food.
Cart.
Naghiwa na din nga pala tayo dito nitong pusit ng sa gayon ay mamarinate na at kinabukasan meron na agad tayong maluluto.
Maho.
Haba talaga ang proseso sa paggawa ng calamares kaya hindi talaga pwedeng bukas pa tayo maghihiwa. Ito nga palang isang food cart natin ay inarkilahan ng Palawan Pawn Shop kaya maaga tong aalis.
Iwa.
Bali yung usapan namin ay thirty A M nandun na sa branch nila sa Rosero yung ating nagpa-deliver din nga pala tayo ng fifty-three ng itlog para sa ating tokneneng dahil paubos na nga ang ating stocks.
Cart.
At eto nga pala yung pangalawang cart natin, nagpe-prepare na at twelve noon nga pupunta na siya sa Coliseum at doon nga ang venue ng kasal.
Dumating
Dumating din nga palang supply natin ng pusit na nakakatuwa lang dahil ang lalaki at ang pipresh nga nito.
to.
Mahal din nga ang puhunan nitong pusit kaya yung mga nagko-comment dyan na nagsasabing mahal yung benta namin ng calamares, huwag na kayong tumawa.
Dahil
Dahil wala naman kayo kasalanan at hindi naman kayo bibili, try nyo nga kayo naman magbenta ng calamari. Pati nga pala tong itlog pugo sumabay din sa pagdating kaya ang nangyari ubos ang ating cash on hand.
Pares.
Okay lang, gawin na lang natin tong quick quick bukas nang sa gayon ay makonvert nga agad sa cash. Ganito talaga ang buhay ng nagnenegosyo mga mi, kapag marami kang ang stocks ay wala kang cash at kapag may cash naman ay ubos na ang iyong stock. Ito nga pala yung ganap sa nag-arkila sa atin sa kasal at sa Palawan at napakaswerte din nga ng mga customer ng Palawan ngayong araw dahil naka-free food trip nga sila ngayon. Nakakatuwa nga lang mga mi dahil yung mga umaarkila sa atin ay napakabilis kausap at ang mabait pa. Shoutout din nga pala dyan sa mga suki natin sa Liceo de Masbate na katabi lang nitong Magallanes Coliseum.
Yum.
Madaling araw na din nga pala pero meron pa rin kami trabaho kaya bago kami matulog ay tatapusin muna namin to. Yung mga ginagamit pala namin sa food cart ilalagay ko na lang sa comment section ang link.
To.
I-click nyo na lang at umorder na kayo. O siya, hanggang dito na lang video ko.
Yo.
Salamat sa panunood. See you sa next vlog. Follow for more!